So, ayun nga guys, panibagong week at panibagong content na naman ang ating i-share sa inyo. Kung kayo'y naghahanap ng pagkakakitaan online gamit lamang ang cellphone at internet, of course guys, nandito kayo sa tamang channel. So ano pang hinihintay nyo guys? Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga ina-upload natin na video.
By the way guys, ito nga pala ang nanalo sa ating pag-giveaway. Paano nga ba sasali sa ating pag-giveaway? Ang gagawin nyo lang syempre, mag-like, mag-subscribe, mag-comment related sa video, at syempre screenshot nyo ang comment nyo sa aking FB page at inyong GCash number para may chance kayo manalo ng 50 pesos GCash. So, ano pang hinihintay nyo guys? Sali na kayo! Basta guys, reminders lang ha, pakisunod po ang mechanics natin para hindi maging invalid ang inyong pagsali. Thank you everyone!
So, ayun nga pala guys, bago ko tapusin ang aking intro, kung meron kayong alam ng pagkakakitaan online or gusto nyo bigyan natin ng review, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa ating comment section para mabigyan natin ng review yung apps na yon.
So, ayun nga guys, ilalagay ko dito sa pin comment itong app na to na si Kome app kasi hindi nyo siya madadownload sa Play Store o iOS. So, lalagay ko na lang sa pin comment. So, pasok tayo kay Kome. Ayan guys, ito kagad yung mag-a-appear sa inyo, diba? So, ano-ano nga ba ang ways of earnings dito kay Kome? Ang ways of earnings dito guys ay magla-live ka at syempre, pwede ka rin mag-reply sa mga messages at syempre, hindi rin mawawala ang invite dito. So, ulitin ko guys, kailangan pala may agency dito. So, dito sa chat price, kayo na bahala maglagay kung magkano yung chat price nyo. Pwede nyo i-edit yan. So, sa inyo kung paano at magkano yung ilalagay nyo dyan. So, ulitin ko guys, wala pa akong agency dito. Kung gusto nyong sumali, pwede kayong mag-download ng apps. Lagay ko sa pin comment. At pagka-download nyo naman ay meron na kagad mga agency. And then, self-withdrawal dito guys. Ang minimum na withdrawal dito is 100k beans. $10 siya. So, papakita natin kung paano mag-cash out dito. Punta tayo dito sa ating income. So, diba, hindi tayo active dyan guys. So, sa withdrawal, makikita nyo yan guys. So, mamimili kayo ng withdrawal nyo dito. Click nyo yan, Philippines, and then mamili kayo GCash and so on. So, ayan yung tatlong pwede kayong mag-cash out. So, ulitin ko guys, kailangan may agency kayo para makapagsimula kayo sa apps na to.
So, ayan yung mga nagla-live. Ayan. So, ako hindi ako nagla-live dito guys at hindi rin ako active. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ayan. Pag gusto niyo mag-live, click nyo lang yung go live. And then, click nyo lang yung go live. So, ayun nga guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga ina-upload natin na video.
So, ayun nga guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, aba guys, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga ina-upload ko na video.